So, ayan, may nag-comment. Ay, uy, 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 uy. Kailan daw ako manganganak. So, grabe, akala ko nga kahapon, nagle-labor na ako. Akala ko kagabi, kasi nga parang tumitigas yung tiyan ko. Every mga five to ten minutes, para siyang sumasakit. Eh, hindi ko naman alam kung labor na ba. Eh, ko, init. Hindi ko alam kung labor na ba yun or what. Chinat ko yung O B ko. Ayan, tapos sabi niya, medyo magpahinga lang muna ako. Baka kasi kakagala ko din. <laughs> Sigala kasi. Kaya alam niyo na kung bakit ako gumagamit ng broom-broom ko. Kasi nga, para hindi ako mag-labor. Kasi guys, alam niyo, hindi pa ako buntis. Tamad na talaga ako maglakad. Alam niyo, as in, kahit na sabihin na natin na ilang kanto lang, pinapedicab ko pa nung nag-aaral ako. Tapos nung time na nag-intern naman ako sa M C U, ganun, nung medtech days, nakataxi pa ako nun. Kaya grabe yung gastos na <laughs> taxi balikan. Parang three hundred papunta, three hundred pa uwi nung nag-aaral ako. Ayan, tapos na tayo magkulot-kulutan, o diba? Shala, kapal tignan ng hair ko. So, ayan, i-spray lang natin yan ng Rosmar Keramist. Kaya mabilis siyang kumapal and humaba. So, kaya kung gusto nyong humaba at kumapal ang inyong hair, you know what to do. Check out na. <laughs> Bango pa amoy baby powder. Meron ito sa mas mabango, Pure Seduction. So, ayan nga. Wait lang. Para sure na hindi tayo allergic rhinitis in. Ayan. Nagbibili ako ng mga makeup na naman kagabi sa S M. And hindi ko talaga nagagamit. Kung ano-anong brand lang to, guys. Bili ako ng bili. Oh, <laughs> ito na naman yung na-shopping ko kahapon sa, sa mall. Kasi, ewan ko, ngayon buntis ako, parang hilig ko talaga bumili ng makeup. Punong-puno na yung makeup closet ko. Itong vanity mirror ko. Hindi ko talaga siya nagagamit. Pero masaya ako every time na meron akong bagong makeup. So, ayan, magkikilay muna tayo. And kahapon, tawa ko ng tawa kasi nagte-tester-tester ako ng mga makeup. Para akong sinampal. Pero alam nyo kahapon sa mall, panay sinasabi sa akin ng mga nakakasama ko, kung ano daw pala yung mukha ko sa TikTok, ganitong ganito daw. Kasi nga wala daw talagang ka-filter-filter. Literal na, makinis. At para daw nag-glow yung face ko. Wala pa daw makeup yun. <laughs> Ayan. So, nagme-makeup lang kasi ako. Katulad nito, may ipopromote kasi ako. Light makeup lang. Ayan, ganyan. And ayan nga, ano mga pinagbibili kong makeup. Mahilig kasi ako sa mga brown brown. So, ayan, tetestingin natin to.